Kinalaunan, nakarating na si Sir Miles at Face Mercenary Corps sa kanilang destinasyon ayon sa mapa. Sa halip na isang nayon, isang daan lamang ang kanilang nakita. Ipinaliwanag ni Miles na sila na ang magdadala ng mga kalakal kay Antiel. Kumuha si Miles ng isang parang kwintas mula sa kanyang bulsa para ipakita sa corpse kung ano ang ibig niyang sabihin. May lumabas na mahika mula sa kwintas at nagsimulang umikot sa paligid. Nagtaka si Fian tungkol sa mga kwento tungkol sa kapangyarihan ng isang archmage. Hindi ito isang ilusyon dahil ramdam na ramdam nila ang biglaang pagbaba ng temperatura. Pagdating doon ay binati sila ng isang matandang lalaki bilang mga bisita mula sa Bhutan Merchant Association. Inilahad ng matandang ito na natuwa siya sa kanilang trabaho dahil alam niyang mahirap hanapin ang ibang kalakal. Napansin din niya na may mga tanda ng buhay na umalis mula sa iba't ibang bahagi ng karwahe, na nagpapahiwatig na may mga pumanaw. Ipinaliwanag ni Sir Miles ang kanilang sitwasyon at sinabi na tanging ikatlong bahagi na lamang ng mga miyembro ang nakarating doon. Inalok ni Sir Miles na ibenta ang mga bangkay ng mga demonic beast sa matandang lalaki. Pumayag ito na idagdag ito sa bayad para sa kanilang request at inabot ito ng 150,000 marks. Nagulat ang Peace Mercenary Corps sa presyo, ngunit ang mga Archmage ay mayayaman. Patuloy na nagmamasid si Helmut sa matandang lalaki at napagtanto na ito ay malakas at ang kanyang kapangyarihan ay iba kaysa kay Erugo. Napansin ito agad ng matandang lalaki at naging interesado rito. Mga salamangkero, lalo na ang mga nakakakita ng katotohanan na nakatago sa loob ay may kakayahang mapansin ito. Pinagsabihan si Helmut ng matandang lalaki na huwag nang magsalita pahigit doon, nirerespeto ng matandang lalaki ang kanyang nais na itago ang lihim, kaya't lumikha siya ng isang harang sa paligid nilang dalawa. Sumumpa ang matandang lalaki sa ngalan ng mga salamangkero at ginamit ang isang panunumpa ng mage. Ang pangako na itinatag ng mga salamangkero na sakaling ito'y mabasag ay maaaring magdulot sa kanila ng pagkawala ng malaking mana. Agad itong alam ng matanda na tungkol ito sa Seed of Darkness sa loob ni Helmut. Nais ni Helmut malaman kung paano ito maaalis, ngunit sinabi ng matandang lalaki na imposible ito. Ang buto na may kapangyarihan ng isang demonyo ay naninirahan sa mga sanggol na inaasahang mamatay sa sinapupunan pa lang ng kanilang ina. Sila ay inililigtas ng Seed of Darkness at kinakailangang mabuhay kasama ang buto hanggang sa kanilang kamatayan. Ibig sabihin, ang Seed of Darkness ay hindi naiiba sa puso ng isang tao. Iniisip ni Helmut na sana ay may alam na paraan ang isang Archmage ukol dito, ngunit wala. Ito ang unang pagkakataon ng matandang lalaki na makakita ng isang tao na may kontrol sa Seed of Darkness. Karaniwang ang Seed of Darkness ay nangangailangan ng demonic energy mula sa may-ari nito.
At habang mas tinututulan nila ang demonic energy, mas lalong nawawala sila sa kanilang isip at mas lumalabas ang kanilang likas na gawaing masama. Sa huli, maaaring mabaliw sila dahil hindi kayang mapanatili ang kanilang kaisipan. Magiging bahagi sila ng demonic energy at magiging kahawig ng isang demonic beast. Ngunit ang kaso ni Helmut ay kakaiba. Ayon sa matandang lalaki, kayang gapiin ni Helmut ang buto gamit ang ibang kapangyarihan, ngunit ang kapangyarihang iyon ay maaaring maging mana o vis. Parehong kapangyarihan na nangangailangan ng malalim na talento at oras para pag-aralan. Ngunit ang isang buto na hindi tumatanggap ng demonic energy ay mas mabilis na umaatake sa isip nito. Sa palagay ng matandang lalaki, kamangha-mangha na si Helmut ay nag-training ng vis habang tinatanggap lamang ang sapat na enerhiya para hindi magwala ang buto. Hindi alam ni Helmut kung dapat siyang mag-alala o hindi dahil hindi umaasa ang matandang lalaki na lalabas siya mula sa Forest of Roots. Kahit ang mga pari ng Lumen ay mahihirapang madama ang buto at ang Archmage mismo. Napansin niya lang ang buto dahil ito ay nag-react sa makapal na demonic energy doon. Kailangang iwasan ni Helmut ang mga lugar na may demonic energy sa abot ng kanyang makakaya. Sinabi ng matandang lalaki na sa kasalukuyan, wala pang magandang hinaharap si Helmut. Ngunit mas lalakas siya sa hinaharap at magiging isang makapangyarihang individual kung magagawa niyang iwasan ang atensyon ng templo. Ngunit lahat ng mga mayroon ng Seed of Darkness ay malamang na maging mga kriminal o demonic beast. Ang kanyang espada ay sisirain ang mundo at sa kanyang mga kamay ay mawawala ang maraming buhay. Ito ang pangkaraniwang tadhana ng mga mayroon ng Seed of Darkness. Sinabi ni Helmut na hindi ito mangyayari dahil tao siya. Interesado ang matandang lalaki na mapanood siya na patunayan ang kanyang mga salita. Kung hindi makakayang malampasan ito ni Helmut ay kailangan siyang pigilan. Ngunit kung magagawa niyang magtamo ng mas mataas na antas kaysa sa matandang lalaki, maaari niyang kontrolin ang kadiliman mismo. Ibinigay ni Fian ang 3% ng gantimpala kay Helmut bilang kanyang bahagi. Binigay din niya ang bag na naglalaman ng mga bagay na dala ni Helmut mula sa Forest of Roots. Akala niya'y nawala na ito, ngunit natagpuan ito ni Fian habang nililinis ang mga bagahe. Nagpasalamat si Helmut sa kanya, ngunit ipinakita ni Fian ang kanyang pasasalamat dito bilang tagapagligtas ng core. Si Finn ay excited na ipakita kay Helmut ang kanilang headquarters na Mercenary Corps matapos ang kanilang request, ngunit nagpasya na si Helmut na umalis. Sinabi ni Tanya na maaari pa rin niyang gamitin ang certificate ng mercenary, ngunit in-upgrade lamang sa rank 3 dahil ito ay pansamantala lamang. Malungkot sila na kinailangan ni Helmut na umalis, ngunit hiniling nila siya ng magandang kapalaran. Sinabi ni Tanya sa kanya na mag-ingat siya. Nagpasalamat sila sa isa't isa at nagawa pang magbigay ng papuri ni Helmut sa mga pagkain ni Finn. Pinangako ni Fian na kung kailanman kailanganin ni Helmut ng tulong ay maaari siyang lumapit sa corpse.
Namutawi sa puso ni Helmut nang iiwan niya ang kanyang mga kasamahan, gaya noong iniwan siya ni Darian at iwan si Elaga. Gayunpaman, kung magpapatuloy si Helmut sa pagiging isang mercenary, kinakailangan niyang makipaglaban sa mga demonic beast, at maaaring magdulot ito ng kanyang pagkatalo sa Seed of Darkness. Ang tanging paraan upang tiyakin na hindi siya magiging masamang tao o demonic beast ay maging mas malakas sa punto na kahit ang Seed of Darkness ay hindi na siya makokontrol. Nagbalat kayo sina Paul at Max matapos nilang iwanan ang kanilang mga kasamahan, at nag-iinom sa isang restaurant habang tinatago ang kanilang mga mukha. Iniisip nila na hindi sana sila pumayag sa delikadong request at nakaramdam lamang sila ng kasamaan loob para kay Caleb. Ang iba ay hindi espesyal at maaari pa rin nilang buuin ang Terek, hindi katulad ng Pace Mercenary Corps na inakala nilang ubos na. Ngunit nagulat sila nang makita ang mga miyembro ng Face Mercenary Corps na dumaan, na ang ibig sabihin ay hindi na nila magagawang takpan ang insidente at kanilang pagtataksil. Kakaunting panahon na lang bago mai-report sa guild ang kanilang ginawa. May plano si Paul na nagsasabing mas mabuting magnakaw dahil wala ng ibang alternatibo kaysa sa magutom. Si Helmut ay nakaupo sa isang pampubliko na tindahan na labis na naguguluhan, kinakailangan niyang hanapin ang clue para sa kwintas na dala niya mula sa Forest of Roots. Binuksan niya ang kanyang bag at nakitang mas marami ang pera na nakuha niya sa misyon kaysa sa binigay ni Darian. Natagpuan din ni Helmut ang isang liham mula kay Darian. Sa sulat, sinabi ni Darian na kung binabasa ito ni Helmut, ibig sabihin ay pumanaw na siya o maaring ito ay nagtagumpay na makalabas mula sa Forest of Roots. Marahil nahihirapan si Helmut sa pag-a-adjust sa labas sapagkat ang paraan ng kanyang pamumuhay mula ngayon ay iba sa paraan kung paano namumuhay ang mga tao sa labas. Alam ni Darian na hindi kasalanan ni Helmut kaya hindi niya kailangang magdalamhati tungkol dito. Alam niyang malapit nang dumating ang oras niya at dahil siya ay nag-aalala kay Helmut, agad na pinanto ni Darian ang sasabihin. Kung pagala-gala si Helmut at walang malinaw na layunin habang naglalakbay, subukan niyang pumunta sa Baden. May isang lugar na tinatawag na Greta Academy na ina-attenden ng mga bata sa kanyang edad. Gusto ni Darian na magkaroon si Helmut ng mas maraming kaalaman tungkol sa pagiging tao na kulang sa kanyang mga aral. Ito ay isang lugar kung saan ang mga karaniwang tao at mga maharlika ay parehong nag-aaral. Wala ni isang tao ang magtatangkang alamin kung saan siya nanggaling o kung sino siya. Hindi niya magagawa na mag-enroll mag-isa, kaya kinakailangan niyang hanapin ang isang lalaki na nagngangalang Ethan Kudrow. Malalaman niya na siya ay disipulo ni Darian kung ipapakita niya ang espada na ibinigay ni Darian sa kanya, nanumpa ito sa kanya kaya tutulungan niya si Helmut. Ayon kay Darian, maaring ang daigdig ng mga tao ay mas mapanganib at nakakatakot kaysa sa inaakala ni Helmut.
Hindi ito isang lugar na ang lakas ay masasagot ang lahat ng kanyang mga problema, ngunit dahil na rin sa kaya niya ang lahat ng kanyang mahihirap na pagsasanay, tiwala siyang magagawa ni Helmut ng paraan upang malampasan ang pagsubok na ito. Napansin ni Helmut na nanginginig ang mga titik ng sulat, na nagpapahiwatig na halos wala ng lakas si Darian para isulat ito. Nagpasalamat si Helmut dahil alam na niya kung saan siya pupunta. Dumating na ang pagkain ni Helmut at nagkakahalaga lamang ito ng 15 marks. Binayaran niya ito gamit ang 1,000 mark coin dahil plano niyang matulog doon at umalis kinabukasan. Nakatanggap siya ng 90,000 marks mula sa request, kaya't mas sulit ito kaysa sa inaakala niya. Bigla na lamang ang lalaking lasing na naruroon kanina pa ay lumapit kay Helmut. Alam nitong mayroon siyang maraming pera at kasama niya ang ibang lalaki na susubukan na nakawin ang pera ni Helmut. Hiningi nila ang 20,000 marks, ngunit tinanggihan ni Helmut na ibigay ang pera. Nagalit ang lalaki at susuntukan si Helmut, ngunit madali nitong hinawakan ang kamao ng lalaki at lumaban. Nagtanong ang masasamang tao kung sino si Helmut sapagkat malakas siya, at sinabi lamang ni Helmut na isa siyang mersenaryo. Sinabi ni Helmut na umalis sila at nagbanta sila na bantayan niya ang kanyang sarili. Sinabihan si Helmut ng nagbebenta na umalis agad sa bayan. Ang kanyang mga nakalaban ay ang Black Hawk at mga bandido na nangunguna sa mga krimen. Nagdeklara sila ng digmaan at papatayin nila ang kahit sino na meron silang kakayahan. Abala ito para kay Helmut, ngunit pinapapunta niya sila sa ibang lugar para hindi masira ang kanilang tinitirhan at hihintay niya sila sa gubat. Alam ng mga magnanakaw ang gubat kaya't akala nila nagkamali si Helmut sa pagpunta doon. Gusto nilang ipakita na mas nakakatakot ang Black Hawk sa gabi kaysa sa anuman sa mundong ito. Nalaman ni Helmut na maraming tao sa mundo na kumikilos na parang mga demonic beast. Mayroon ding mga tao na nagtutulungan at sinasakripisyo ang kanilang sariling buhay para sa iba. Hindi niya alam kung paano lutasin ang problema na kinakaharap niya ngayon kundi sa pamamagitan ng lakas. Subalit para kay Helmut, ang mga tao na kumikilos na parang mga demonic beast ay dapat ituring na mga demonic beast. Ayon kay Helmut, mas nakakainip ang Black Hawk kaysa sa inaasahan niya. Napagtanto niya matapos patayin ang mga ito na mas mahina pa sila kaysa kay Tanya. Kinakailangan pa rin niyang makipaglaban sa iba pang mga tao upang malaman ang pamantayan ng lakas ng tao. Nang biglang sumakit ang buto sa kanya, nagtataka si Helmut kung ito ay dahil sa pagpatay niya sa mga tao sa halip na mga demonic beast. Napagtanto niya na masamang galaw ang pagpatay sa mga magnanakaw dahil maaaring lumakas ang Seed of Darkness sa kanyang katawan. Kinakailangan niyang iwasan ang kanyang mga kalaban sa abot ng kanyang makakaya kung hindi man niya sila kayang patayin. Kailangan din ni Helmut na pumunta sa Baden ng mabilis. Si Sir Anton ay nakatanggap ng balita tungkol sa mga miyembro ng Black Hawk na namatay.
Ang nagbalita ay nagsabing malalaman nila ang eksaktong lokasyon ni Helmut kung magpapatuloy sila sa pagtunton. Inaasahan ni Sir Anton na darating ang rank 2 na mercenary, ngunit hindi niya alam na sina Paul at Max ang mga ito. Malugod na tinanggap ni Sir Anton ang kanilang pagsapi sa panahon na mahirap humanap ng mga magaling na tao. Gayunpaman, may kondisyon para sa kanilang pagsapi. Iba sila sa normal na mga mercenary corps dahil gumagawa sila ng mga bagay na labag sa batas. Kaya't hindi dapat maistorbo ang mga miyembro sa isang trabaho dahil sa mga katarungan o moralidad. Kinakailangang patunayan nila ang kanilang kakayahan. Ipinaliwanag ni Sir Anton na 5 sa kanilang mga kasamahan ay nawawala kagabi at natagpuan ang kanilang mga bangkay sa gubat. Sila ay napatay sa isang saksak lamang habang lumalaban sa isang mersenaryo. Inilarawan ni Sir Anton ang mga katangian ni Helmut kaya't ang dalawa ay dapat siyang patayin. Nangako sila ng mas magandang kalidad ng buhay sa Black Hawk Mercenary Corps. Ayon sa ulat, ang salarin ay naruroon sa nayon. Hindi ito maaaring makalayo dahil konting oras pa lang ang nakaraan mula sa pangyayari. Nagpunta si Helmut sa Mercenary Guild para magsumite ng request dahil nais niyang umalis ng hindi nagiging sentro ng pansin. Ikinagulat ng babaeng nasa unahan ng desk ang ranggo ni Helmut dahil siya ay bata pa. Humiling si Helmut ng isang request na maaari niyang gawin habang papunta sa Baden. Ayon sa babaeng ito, ang Baden ay isang malaking lungsod, maraming tao ang gustong pumunta roon, kaya't madali itong makakakuha ng mga request tungkol sa escort o transportasyon. Inalok si Helmut na maging escort ng isang maharlikang babae at ang kabayaran ay 800 marks, ngunit may kondisyon. Kailangan na ang mersenaryo ay magustuhan ng babae.